Hello guys! Good morning! Welcome sa ating channel. Papakita ko po sa inyo yung ano, alaga ng anak kong mga rabbit. Dali lang. Tingnan natin sila. Ay! Ito po ang rabbit na alaga ng anak ko. Ito po. Uh, alaga po nila yan. Mahilig sila mag-alaga ng rabbit. Ay! Cute-cute mo! Ang cute! Ang cute-cute! Meron pa dito sa kabila. Bali, apat yan sila eh. Ito yung isa. Nauuhaw sila, umiinom. Ang init kasi ng panahon ngayon. Yan, uhaw na uhaw siya. Ang cute niya, oh. Lambot-lambot ng kanyang, ano. Ang lambot ng kanyang balahi. Aray ko. Lambot ng balahibo nito. Uy, uy, <laughs> ayaw magpahawak. Ayaw niya magpahawak. Cute, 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 cute. Ay! Natatapon. Eh, butas naman pala. Ah, mali. Baliktad yung nalagyan ko ng ano, inumin. Lagyan pa ng pagkain. Natapon tuloy yung tubig. Mamaya. Mali pala yung nilagyan ko ng tubig. Oh. Ito yung tatay nila. Ay. Oo, ito yung tatay nila. Laki-laki na niya. Oh. Kain. Ay, nalaglag yung pagkain. Ay, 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 lumapit. <laughs> Lumapit. Bababa ka? Uy! Ito yung, ito yung nanay. Ayan yung nanay. Bali, apat na lang sila rito natira kasi yung dalawang babae na ibenta na. Ibenta na nila yung dalawang babae. Hindi na siya ngayon nagbubuntis kasi magkahiwalay sila nung ano niya, nung asawa niya. Nanginginain. Ah, nanginginain siya. Kakulay niya yung anak niya. Itong kakulay ng mga anak. Yung kanilang dalawa, yung kaninang dalawa, yan, anak yan niya. Ito yung nanay nila. Ang cute niya kumain.
Okay guys, salamat sa inyong panonood. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat po. At pakihit na rin po ang aking notification bell para update po sa mga video aking i-upload. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!